Magandang araw sa inyo mga bunso and welcome back to my YouTube channel. Ang pag-uusapan natin today o kung na-monetize na yung channel mo, ito yung dapat hindi gawin. So bago ang lahat, intro muna tayo.
Pow, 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 pow. Walang aw sa pow.
So ayan, nagbabalik na tayo. <laughs> Parang tanga lang. <laughs> So bago magsimula, uh, i-shoutout ko muna yung nagpapa-shoutout. Sayang din naman, baka ito yung mga mawala sa akin. <laughs> So shoutout kay Alimars T V. Shoutout sa'yo. Kay Randy Navarro. Shoutout sa'yo. Yabi T V. Shoutout sa'yo. Ano pa? Uh, Glaiza Graboso. Shoutout sa'yo. Mama Loves Channel. Uh, shoutout nyo to si ano. Ah, uh, ang tawag nito? Subscribe nito. Mama Loves Channel, yeah. Si Ana P. Fernandez. Ayan. Si Ivan Carasonable. Shout out sa'yo. And John Michael Raymond. Yeah, what's up? And kay Husky. Shout out kay Husky dahil ano na kami, friend na kami sa Facebook. Uh, ito yung channel niya. Yan. So, ang una, ito na tayo sa ating tatalakayan for today. So, yung una, pag monetize ka na, bawal talaga yung ano, copyright video and music. Bawal mo i-upload yun ng sabay. Halimbawa, kukuha ka ng video sa YouTube, galing. Tapos, buo music o music video. Yun, copyright, copyright, <laughs> copyright strike yun. Nangyari sa akin yan, kaya dinilit ko. <laughs> Ito, isa, isa pa. Tapos, bantayan mo palagi ang iyong comment. Ayan. Kasi, alam mo bakit? May nagko-comment dyan na ano eh. Basta yon, mga bad comments or nakikita ng YouTube yan. Basta, yung mga comment na ganun, ganun, ganun. Bantayan mo palagi yan ha. So, isa pa. Huwag mong i-turn off yung ano, uh, comments. Uh, turn off sa comments, huwag mong i-turn off yun dahil nakikita din yan ng YouTube eh. Kung ano bang silbi ng ano to, channel na to kung hindi papa-comment, di ba? So binabantayan din yun ng YouTube. Tandaan nyo yan.
Nag-message sa akin yung ano, email. Ano, tips lang to. Pag na-monetize ka na, so kukuha ka ng ano, magre-request ka ng ano, pin. Pin number. So pag hindi pa dumating, so another request ka na naman. Then, after one month, another request na naman. Pag hindi pa dumating. Then after one month pa rin, magre-request ka na naman. <laughs> So ako, pagod na pagod na yun, pagod na pagod na pagod na pagod na ako. Kaya ayon, hinayaan ko muna. So ang hindi ko alam, may malaking epektong nangyayari. Nawala lahat ng ads ko.
Kung maibabalik ko lang.
Oh, ba't nawala yung ads ko? So, pumunta ako sa email address, then may nagme-message sa akin. So, ito yung nakalagay. Ayan. Tandaan nyo, huwag nyong pabayaan ang pagkuha ng pin dahil pag umabot na siya ng one month na hindi mo pa nakukuha yung ano, pin. So, pangatlong request na yun ha. Sa pangatlong request na yun. Pag hindi mo pa nakuha, so automatic mawala yung mga ads mo. Kaya dapat bantayan nyo palagi yan. Pag umabot na kayo sa pangatlong request. So, nawala nga yung ano ko, yung YouTube ads ko sa lahat ng videos. Ay, nako. So noon, nagmanual ako. Sakit sa ano, sa kahirapan ng aking dibdib. Ay. So ito na yung gagawin ko. Nagmanual ako tapos ayun, dumating na yung ano sa akin. Blessings na naman. So one, paano ba yun ibalik? So pumunta ako sa channel ko, tapos pumunta ako sa settings, tapos send feedback. Tuturo ko sa iyo yan isa-isa. Ayan ha. Ayan. Tapos nakalagay dyan yung ano, send feedback. So itatype mo lang yung ano, yung mga bagay na nangyari sa buong mundo. <laughs> O, di ba? O, yan. Sana may natutunan kayo. Huwag mong pabayaan yung ano, yung mga mahalagang bagay na importante pala sa'yo.
Kung maibabalik ko lang.
Napabayaan ko ng one month eh. Nawala. Pero bumalik na naman. Salamat. Yeah. Thank you. <laughs> Yun lang. Bye-bye. Yeah.